Wala pang tiyak na schedule para sa ikaapat at huling yugto ng decommissioning ng M I L F. Ayon ito kay OPAPRU Joint Task Force on Camps Transformation Deputy Head Engineer Brian Arevalo. Sa kabuuang forty thousand combatants, labing-apat na libo pa ang hindi pa na-decommission, kasama ang two thousand three hundred seventy-five na mga armas na nakabinbin. Ayon kay Arevalo, patuloy ang koordinasyon ng Independent Decommissioning Body o I D B sa M I L F at gobyerno para sa susunod na hakbang.
So far this year, wala pa pong nangyayaring decommissioning. Kasi nga, babalikan ko, ang agreement kasi nito, bago mag-decommissioning, ang M I L F ay magsasubmit ng list of names to be decommissioned sa I D B. Kasi meron din silang reason, yung sinasabing kailangan parallel and commensurate ang pag-deliver. So bago mag-decommissioning, kailangan matanggap muna nila yung other packages.
Samantala, sinagot ni Arevalo ang pagkabahala ng ilang decommissioned combatants na hindi agad natanggap ang socio-economic assistance. Nilinaw ni Arevalo na nagkakaiba-iba ang benepisyong natatanggap.
Hindi lahat ng decommissioned combatants pare-parehas ng matatanggap ng package. Specialized yun. Bawat combatants, ipoprofile ng social worker kung ano talagang specific needs nila, ng family nila, para ipo-provide ng government.
Paalala naman nito, mahalagang mapatupad ng buo ang mga natitirang yugto upang maramdaman ng mga komunidad ang tunay na resulta ng kapayapaan. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.